Hello guys, narito tayo, magluluto tayo ng paborito nating tahong. So mayroon ako isang kilong tahong dito na nabili. Uh, mahilig ako dati rito na panay-panayin, pero ngayon medyo bawal na pagpanay-panay kaya bihira lang tayo magluto. So ang gagawin natin dyan, nilinis na natin yan pero babanlian ko pa siya ng mainit na tubig para siguradong malinis talaga siya. Dahil hindi natin alam kung saan galing. Saka frozen to guys, hindi siya fresh. So nagpakulo ako ng tubig dito sa kettle natin, pangbanli natin. So yan o, kumulo na. So para siguraduhin natin mamatay talaga yung mga ano, hindi ka nais-nais. <laughs> Although mababawasan ng lasa niya dahil nga nakabukas na yung iba. So okay lang yan, ang mahalaga ano, masigurado natin malinis yung ating tahong bago natin lutuin. So tagal na rin akong hindi nakakain nito guys, dahil nga medyo may kamahalan din dito sa lugar natin. Saka yun nga, medyo bawal na pagpanay-panay. So nakachamba tayo na nag-sale ang ano, kaya ayan. So drain na natin guys. Na-drain na. So magigisa na tayo. So pinainit ko na yung kaldero o lutuan. Mantik. Maglagay tayo ng mantika, tapos uh, yan. Ilagay na natin yung mga panggisa natin. Bawang, sibuyas, luya. So ayan, i-try natin yung ano, ewan ko anong tawag sa luto nito. Pacham yata o tinola, o parang tinola lang ang style na gagawin natin guys. So yun lang naman pinaka-basic na luto sa tahong na medyo ano, hindi na tayo pwede dun sa mga mamantika eh, yung iluluto masya sa butter o kung sa kung ano-ano. Kaya simpleng luto na lang gagawin natin yun guys. Huwag na natin pahirapan ang ating sarili sa pagluluto. So nakita nyo naman, oh, ayan. Yan yung ating mga panggisa. Lutuin lang natin yan hanggang sa lumabas yung aroma ng ating ano, bawang, sibuyas, luya. Tapos ang gagawin natin, isunod natin yung kamatis, syempre. Pampalasa yung kamatis at pampasarap. Okay? So yan. So nakagisa na yung kamatis, lumambot na. Ilagay na natin yung ating tahong. So ayan. Halu-haluin lang natin yan. Ayan. Lagyan din natin ng dalawang pirasong siling haba. Tapos lagyan na natin ng sabaw. Ayan. Hugas bigas yan pinasabaw ko guys. Ayan. Ito yung ibang panghalo natin. Meron tayong ito yung malunggay. Dahon ng malunggay.
Medyo may kamahalan dito guys. Saka yung dahon ng sili. Ayan. Yan lang yung panghalo natin guys dyan sa ating tahong na niluluto. So ayan, ilagay na natin yung dahon ng sili since kumulo na. Ayan. So mabilis lang luto to guys kasi nga tahong lang naman. So ito naman yung hinimay nating dahon ng malunggay. Ilagay na rin natin. Ayan. So ilang kulo para maluto yun, no? Tapos ayan na. Kain na na guys. So salamat sa panonood. Kung nakarating ka sa dulo ay paki-comment lang kung saan ka nanonood. Bye!